Malakas na po ba yan, pare? O ano? Di ba po nung binili yung gas na yun, nandyan na kayo? O wala pa kayong isang buwan ah.
Wala pa nga.
Mm.
Hindi sa kanina ng kuya.
Sa? Saan po? Sa? Parang nagalaw, ganon?
Hindi naman po.
Doon ka muna sa ano. Di naman, di namin ginagalaw ang ano niyan. <laughs> Oo, biglaan na lang na ano. Kasi kaninang umaga, malakas pa po. Kaninang umaga, nagluto ako, malakas pa. Eh ngayon, nagsasaing ako, biglang ano.
Nang malamig na rin.